Hi mga ateng! Magandang morning sa lahat. So ayan, Wednesday ngayon at papasok na tayo sa work. Ayan, partida mga ateng, wala pang suklay-suklay yan kasi yung buhok ko medyo mahaba na. Gusto ko na nga rudrudin kaso nga lang nahihirapan akong gupitan. So ayan mga ateng, sakay na tayo at tayo ay magda-drive na papunta ng work. So ayan, marami pa kasi akong ano, rikotitos pagka bago aalis eh. Marami pa akong kinakalikot dyan, marami pa akong tinitingnan-tingnan kung ano-ano. So ayan, yan kasi ganyan talaga mga babae pag sumakay ng sasakyan, marami pang kung ano-anong etche-bureche. Hindi kagaya ng mga lalaki pag sakay, larga na agad. So ayan, uh, syempre nag-pray muna tayo bago tayo aalis. And then, ayun. Ayun na nga, ah, nagbo-bluetooth pa ako dyan kasi syempre maganda pagka nag, nagda-drive ka is may music. So ayan, nagta-try ako na mag-connect ng Bluetooth mga ating. Kaso nga lang problema, naayos ko na yung Bluetooth connect ko. Kaso ang problema ko, wala pala akong data, di ba? <laughs> Ang syunga lang. Tapos pilit ako ng pilit, pilit ako ng pilit. Sabi ko, bakit walang tumutunog? Yung pala, wala pala kasi akong data. So, yun, mahal kasi ang data dito mga ating. Pagka bumili ka, yung last na load na ito is forty dollars. So, na-load ko lang siya yung twenty-five, uh, two gigabytes siya ang na-load ko, good for one month. Pero kasi lagi ko siya nagagamit pagka nag, nag-aano ako, pagka nagka, nag, ang tawag nito? Pag nag-Google Map, yun, nagagamit ko siya palagi. Tapos yun nga, pagpapasok ako, nagpapasounds ako. So ayun, siguro naubos ko na kaya hindi pa umabot ng one month, eh, yun, wala na. Nga nga, nga nga tayo mga ateng, <laughs> wala tayong load. So ayan, hindi pa nga pala ako nakakapag-load hanggang ngayon. Um, pinag-iisipan ko pa kasi pang budget ko ng one week yung fifty dollars eh. Kung ilo-load ko, wala na akong budget, no? Ganyan tayo kahirap dito mga ateng. Akala nyo ba hindi lahat na nasa abroad eh maginhawa ang buhay? Isa ako dun sa hindi maginhawa. So ayan mga ateng, <laughs> nabisto nyo na, nalaman nyo na. <laughs> Ang hirap kasi dito mga ateng, alam nyo ba, pag bibili ako, kailangan mababa sa ten dollars. Ibig sabihin nun, kaya ko pang bilhin. Pero pag nag more than ten na, hindi ko na kaya. Minsan pa nga, ang budget ko mga ateng eh, wag, wag nyo akong pagtatawanan na kasi totoong buhay lang to. Minsan ang budget ko twenty dollars, uh, good na yon for one week. Kasi meron naman kasi kaming free food sa shop. So ayun, nakakakain naman doon ng lunch. Tapos sa morning naman, di naman ako masyado kumakain. Uh, nagkakape lang ako, tapos okay na yun. Tapos sa gabi naman, di naman din ako nagra-rice. Pag busog na ako sa labas, hindi na ako kakain. Ganun lang yung buhay ko dito mga ate. So ayan.
Mas maganda pa rin talaga yung meron kang kasama kasi makakapagluto ka, alam niyo na, iba pa rin yung pagkain na niluluto sa bahay. Kaso nga, bilang mag-isa, nakakatamad mga ateng, nakakatamad. Sobrang nakakatamad talaga magluto. Ang masarap lang ay makikain mga ateng, yun lang. <laughs> Tapos minsan pumunta ako kala Rose, minsan nagluluto sila din sa bahay, binibigyan nila ako, yun. Ganun lang buhay natin dito, hindi tayo masyadong mabisyo at hindi tayo masyadong maluho. Um, dahil nga wala namang problema sa pagkain dito sa New Zealand. Tapos yun, yun lang mga ateng. Ano pa bang i-share ko sa inyo ngayong umaga? Um, ayun na nga, medyo masakit ang ulo ko dito kaya yun, uminom ako ng Advil. Buti na lang may baon akong Advil from Philippines. Pero may Advil din naman dito, kaso nga lang ano siya, tablet eh, medyo malansa. Buti na lang meron pa ako natira dito na Advil kasi ito talaga lagi kong dinadaing, yung laging sumasakit yung mga utak ko, lalo na pag marami akong iniisip mga ateng. So ayan, shout out pala sa mga anak ko dyan sa Pilipinas. Mag-aral kayong mabuti, parang awa nyo na. Ang hirap ng buhay dito sa <laughs> ibang bansa, hindi tayo namumulot ng pera. Talagang bawat, bawat, uh, singko mo dito, bawat dollar na kikitain mo dito ay paghihirapan mo talaga. So ayan, kaya dapat i-, i-ano nyo yun, uh, pahalagahan nyo yun. So yun lang, shout out sa mga O F W dyan na nagsisikap para sa kanilang mga anak at sa kanilang mga mahal sa buhay. So alam naman natin kung ano yung mga priority natin at kung ano yung mga hindi natin dapat i-priority. So ayan, unahin muna natin yung, uh, kinabukasan ng mga anak natin para pagdating ng araw hindi sila mahirapan. At least, uh, meron na silang foundation. So yun lang mga ate, uh, napapakanta pala ako dito kasi nga wala nga talaga akong load kaya hindi ako makapag-sound. Kaya yun, uh, nagkanta-kanta na lang kahit wala sa tono, di ba mga, mga ate? <laughs> So ayan, uh, yun lang.
How great is our God? Sing with me, how great is our God? Sing with me, how great, how great is our God? Time to time we sing, mountain and sea, tremble like a child, is a tremble like a child. Na, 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 na.
Wild follows.
Undecided. <laughs> Undecided siya kung liliko ba siya o hindi siya magpagilid. O M G. Meron sasakyan mga ating kasunod ko. Ay, sinusundan ko pala. Kasi dito usually dapat pag magpapa-right ka or magpapa-left ka, dun ka sa gitnang, gitnang lane, yung sa ano. So siya nasa git-, nandun siya sa, sa roadside. Ayaw niya pumunta dun sa may lane talaga na magpa-right. Kaya undecided siya kung magpapa-right siya o mag-straight siya. <laughs> Hindi ko tuloy alam kung magdiretso ako ano kasi mamaya nagbago yung isip niya, di ba? O, di kasalanan ko kasi ako yung nasa likuran. Ay, nako. Ah, ang ganda ng araw ngayon. Today, today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day. Today is the day. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day. Today is the day you have made. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. Today is the day. Today is the day. Ubusan na naman ako ng parking lots. I will go here. My favorite park.
So, ayan mga ateng, nakarating na pala ako dito sa shop. So, nandito ako ngayon sa likod ng shop namin sa may parking lot. So, ayan, magpa-park na tayo mga ateng. So, pagdating ko nga pala mga ateng, halos mapuno na yung parking. Kaya nandito ako sa may git, bandang gitna. So, medyo mahirap mag-park mga ateng kasi may naka, may naka, na, nasa pagitna ka <laughs> ng mga sasakyan. So, kailangan kong i-park siya ng, ah, maganda kasi para naman perfect yung ating parking. So far, okay na siya. And thank you mga ateng sa panonood. See you again. Bye!